Maayong buntag, mga kalami. Nagluto si Belen og ahos, mga kalami, oh. Kay magisa-gisa kog ahos, mga kalami ba, i-brown brown nako, mga kalami, kay maghimo ko og lumpia, mga kalami. Na brown naman ni, mga kalami, ako na po ning ilunod ang lumpia, ubod lumpia. Pak. Mao na siya, mga kalami. Na itom siya, napula siya, mga kalami, kay ana man ang ubod sa lubi, malag maitom bitaw siya, ang mapula siya. Kay presko man siya, mapula gyud na siya pag mag-ad-ad, mga kalami, no. Kung mawala naman siya, mga kalami, kay giluto naman siya. Mao na akong trabaho ron karon, mga kalami. Ubod sa lubi. Kinsa man to'y nakarelate ana nga makakaon og ubod sa lubi himuong lumpia? Tapos pagkahuman ani gisa, mga kalami, butangan nato ni og asin og sugar. Pak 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 pak. Mao na siya, mga kalami. No. Okay, okay din, mga kalami, no. Mao na siya, mga kalami. Mao ni maglumpia ko, mga kalami. Mao ni sila request ni sa akong momo. Na magluto gyud maglumpia, mga kalami, inyo gyud ni siyang gisahon. Ana, nya mo na timpla asin lang og sugar. Og napagi <laughs> lisuda kayo mag-video, mga kalami. Pepper. Black pepper. Hmm, black pepper. Pak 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 pak. Okay na naman, mga kalami, no. Ubod lumpia. Gisa-gisa lang. Unya gusto na nako ni unya, mga kalami, kay um, pwede largo na kaon, <laughs> mga kalami, kung dili na ka mo putos-putos, pwede na magkaon ka largo, pero putoson man yun mga kalami kay para i-fried nimo, mga kalami ba. Thank you for watching. Maglumpia-lumpia sila karon. Mua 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 mua.